Did you forget to take your meds? Baby, did you forget to take your meds?
Kuya, dito ka sa akin, dali. Kuya. Dito ka sa akin ba?
Ah, wala to.
Wow! Ma! Ma! Nice na, oh.
Ma! Ma! Mga ito nagplayground?
Ang cellphone na ko asa.
Asa ko siya gani?
Lang kasi mo cellphone.
Yo mga cottage, magra-rides pala kami ngayong gabi ni Sir SG Vlogger. So ito talaga yung hinintay namin na itong gabing to para makita po natin yung kagandahan na nakapalibot or nakapaligid itong mga ilaw dito sa ginagawang Davao Coastal Road. Yan oh. So napakaganda po tingnan ng mga ilaw. Yan na nandito. So napakakan pala. Ang tawag nito. Napakaliwanag dito po sa mga parking area. Yan. So yun, abang-abang lang po. So andito si Sir SG Vlogger. Yan, so nakaabang na yung kanyang motor para po sa pag-rides. Yan, shoutout din sa mga riders diri oh. Yan, shoutout.
Hi, hello.
Yan, shoutout, shoutout.
Kami na ito mga artisto.
Yan. So shoutout, shoutout. Yan, ayun, salamat. Yan oh. So, yung mga cottage, so abang-abang, so pupunta po tayo. So mag-rides kami ni Sir G Vlogger para ipakita sa inyo yung kagandahan kapag gabi. Itong ginagawang Davao Coastal Road. So, yun, let's go. So, yun. At pupunta na kami ni Sir G Vlogger at iikutin natin itong Kagandahan ng ginagawang Davao Coastal Road.
So ayun, let's ride mga ka-59.
So yun, let's go!
So ayan, mag-rides tayo at pauwi tayo, no? So ipipicture muna namin ni Tito Tanz kung gaano kaganda yung major bridge ng Talomo na habang umiilaw. So totally hindi pa masyadong madilim pero pwede na. So ipahawak muna natin kay Titotanz TV yung ating camera kasi mag-drive tayo ng motor. So yun.
Tumoy ning gibuhat nga major bridge. So duha ka genset diri sa abutment A ug dito pod sa pikas sa abutment B. Yan. So naay guard diri nga nagbantay mga cottage.
Ay, nani dalan dira pa.
So kanay first time natong naipakita sa inyo paggabi mga cottage ha. Yan. So sobra gyud kanindot sa tinuod lang. Wa gyud tay masulti, wala tay maingon kundi amazing. Yan mga cottage. So sa Davao City gyud ni makita mga cottage ha. Ano, grabe gyud kanindot. Og nanang ta sa 7% ato ang battery. Og kato unta walay mga dakop diri ang mga cottage kay daghang gyud mga nihunong para lang masilayan kini nga gibuhat nga Davao Coastal Road. Yan. Coastal Road at night. Yan.
So unsa pa may gihulat ninyo mga cottage? Adto na mo sa mga taga Luzon ug Visayas dira, labi na sa layong dapit. Yan, mo na ni. Dire shout out ganiha oh. Yan, shout out kina ma'am, shout out. Yan. Shout out sa mga riders. Yan. So kani nagkadugay mga cottage, makita na to kung unsa gyud kadaghan ang moagi ay diriya sa kaning gibuhat nga coastal road. Nagkadaghan gyud ang mga sakyanan. So unta mga cottage, kaning mga riders karon na diriya, so pala nato avoid lang ta nga kusog kayo padagan kaya iwas disgrasya lang ta ha. So daghan kay salamat. So kadto. So daghan siguro gyud kay mga nalipay nga nidaan ni ato diri kini nga nang agi nga ilaging nasilayan kung sa gid kanindot kining Davao Coastal Road. So mega mega shout out day sa tanang mga Davaoenyo nga naa diri. Wow. Sobra gid kanindot. What na expected.
Hindi na marking na po to.
Diri na pod na tanawa.
Kaya po diri.
Wala pa to ganiya, wala pa kay pataas man gud ni. Wala to sila kababa diri kay oh, kurbada. Oo, kanya. Ay kani gipicturean lang oh. Di ka mo diri mo kuha. Di ka mo kuha diri pababa. Di na. Okay, taas-taas na to. Pero hayag kayo gabi, no? Tinuod gid nga hayag. Mo ni gikan sa ko sa tiagi. Ah, nangutana ko siya kung hayag ba gabi.
Sayang man.
Lagi no. <laughs> Sayang ko no.
Pero di ko mag-vlog-vlog po.
Kaya tama ka rin.
So yun mga cottage, bumaba lang kami ng saglit. So ito pala yung napakagandang Davao Coastal Road kapag gabi. So yun, talagang magandang pasyalan dito sa Davao City na dapat talaga nating tutukan. Lalong-lalo na kapag natapos na ito nga 17.8 kilometers Bagua Playa to Arcas City. So abang-abang lang po tayo mga cottage, huwag po tayong mainip hanggang matapos itong Davao Coastal Road. So sana sa lahat po ng mga yan, iwasan na po natin yung mga disgrasya, yung mga napakalakas po kung kusog sa padagan sa pag-drive mga cottage. So iwas-iwas tana para kwanta sa layo sa disgrasya. Camping permi, labi na sa mga riders dira ug mga tanang mga niagyang mga sasakyan dira. Ano, so na pa yung mga kita nato. Mga niaging airplane. Yan, kauban gyapon nato si SG Vlogger TV. So hantod diri na mga cottage, daghang kayong salamat. So ako lang ipasilip sa inyo. So daghang kayong salamat, suportahan din nato mga cottage sa SG Vlogger TV. So kata ayon na kalimti, dakpeng tabang siya sa kwa. Sir, daghang kayong salamat sir. Yun, bye-bye na. Yan.
Yan, bye-bye mga
Yan, daghang salamat. So kato, daghang salamat. Dili na lang may mga cottage. So yun, bye-bye na.